Hey, yo! What's up, madam people? Ang saya ko dyan, guys. So, tingnan nyo, guys, at panoorin nyo kung bakit. Hey! At wala na, guys, intro, intro. Ayan, basta, pasok! Gandang Madonna! Ratratin mo na yan! So, ayan guys, bago ang lahat, binabati ko nga po pala ang ating masusugid na viewers and then subscribers na magandang, magandang, magandang araw sa inyong lahat. So, ayan na nga guys, bakit nga po pala ako masaya dyan? Kasi nga po dumating na ang ating parcel from Korea and China. Charing! <laughs> Nako naman yan. Ayan na nga guys, so may parcel ang ating gandang Madonna. So ayan, let's open it. Ayan guys, di ba? Basta talaga guys, magagamit sa ating tindahan. Sobrang sayang, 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 masayang, masayang ako. Ano daw? <laughs> Basta yun na talaga yun guys. So ayan, tagal mo naman mag-open, gandang Madonna. Ayan. Charan! Grabe, excited oh. <laughs> Ayan guys, ang in-order ko nga po pala guys ay simpleng garapon lamang. Anong tawag ba yun? Basta ayan, napakasimple. Pero guys, sobrang saya ko talaga dyan, promise. Ewan ko ba, talagang ganun siguro no, kapag ka may tindahan. Tapos ano, yung feeling na kapag ka may nabibili ka, kahit ganyan lang kasimple guys. Ayan o, lagayan ng mga candies. Yun nga, garapon. Pero iba guys yung saya na dulot sa atin. Lalo na sa aming mga tindera, may mga sari-sari store. Basta, sobrang saya ko talaga. Ano ba yan? Ulit-ulit na lang ako. So, ayan, finiflex na ni Gandang Madonna yung mga lalagyan. Ayan, no. Chine-check niya kung may deform or may sira, ganyan, may yupi. So, wala naman. Wala naman siyang factory defect or sira. So, ayan guys, so. Bale nga pala ay 5 pieces or 6 pieces po pala yan, sorry. <laughs> And then, ang each plastic container ay nagkakahalagang 30 plus siguro. Di ko na matandaan kasi matagal na yan. Last year pa itong video na to eh. Ngayon ko lang nai-upload. <laughs> Ay, sorry naman po. So, ayan guys, ilalagay na nga po pala natin dyan yung mga candies na ating pinamili. So, ayan. Let's do it, guys! <laughs> Ang tagal mo naman, baby. <laughs> Nako naman yan. So, ayan. Ano ba yan? Paniflex mo. Yan, gupitin mo na nga. Ang bagal-bagal naman eh. Ayan, di ba? So nga pala guys, kumusta naman kayo? Nagbabalik ang ating Tinderang vlogger, charing. <laughs> Nagpahinga po kasi ako sa pag-upload ng mga videos, guys. Ewan ko ba, siguro nga po at busy na po ako dito sa ating munting tindahan. Nakakapagod, oo. Pero ganun talaga. Kailangan na lang natin ng time management, o di ba? Para mapagsabay-sabay po ang lahat ng ating mga gawain sa pang-araw-araw. Tulad na lang po nitong ginagawa ko, di ba? After mag-video, na-edit ko na. <laughs> After ilang months, grabe. Ang tagal na nito, guys. So, kung hindi pa ako napuno, hindi, napuno na kasi yung storage natin eh. Kailangan ko nang mag-delete at magbawas ng video. So, sayang naman po kung hindi natin to i-upload. So, ayan, napagdesisyonan ko na i-upload ko na nga po pala ito. <laughs> Ay, nako naman yan. Grabe, no choice pala, no? Kaya nakapag-upload. Ayan guys, pansinin nyo guys yung ating mga candies. Panay po yan mga sweets. Ah, sana all. Kasi nga mag-Valentine's Day na. <laughs> Ay, nako naman yan. Naipasok ko pa pala yun, no? Ayan, di ba guys? Uniform na sila. Di ba? Yung mga ano ko kasi dito guys, yung mga garapon ko is, ano, yung, di ba yung may mga stick o tayo, ganyan, mga bubble gum na pag binibili mo sa grocery, talaga may lalagyan na. Yun po yung ginagamit ko, di ba? Parang medyo pangit, pero okay pa rin naman. Kaya, ayan, basta. <laughs> Ano ba yan? Basta talaga, nagagandahan talaga ako sa mga lalagyan natin na in order. Yun lang talaga yung pinaka-point ko dyan. At masayang masaya ako kasi nakakabili na ako ng mga ganyan. Tapos kapag, syempre iba yung feeling kapag nakakabili ka ng mga ganyan, no, nagamit sa tindahan. Hindi ko nga alam eh kung bakit masayang masaya ako kapag may dumarating akong parcel na pwede natin gamitin sa ating sari-sari store. Diba? Sari-sari store, makaka-relate po talaga dyan. Ayan na nga guys, at pang ilang garapon na yan, pang-apat na garapon na po talaga yan, no. Chubby ang ating inilalagay sa ating garapon. Nako naman yan, di ba? Ay, nakakahingal. So, wala na akong sasabihin. <laughs> Ewan ko ba, bakit ganito? Basta. Ay, sabi ko nga pala kay hubby ko, may bumibili. Yun, ganon. Ayan. Ah, hindi pala. Pinapabot ko nga po pala yung Cloud9. Ganun. Wala palang bumibili eh. <laughs> Diba? Yung Cloud9 natin guys, ayan na. Next time, order tayo ulit ng mga garapon. Ibang klase naman. Kung pwede lang nga lang yung babasagin, no? Kasi, kaso medyo mahal eh. Kaya, dyan muna tayo sa mga plastic. Total, marami naman plastic. <laughs> Charing, wala.
Etchos. Yun, di ba guys? Last one! Yes, malapit nang matapos. Oh, yun na yun. Wala na pala ako guys mailagay doon. <laughs> At yun na guys! Thank you for watching. Bye-bye! Love you!